Ed4today personal tip, ang aking personal payo for today. Alam mo ba, pangarap ko dati na kung sakali mo magkakaroon ako ng family, no, magkakaroon ako ng sasakyan, susunduin ko yung wife ko sa office niya. And ngayon, natupad natin yung pangarap niya. Pero hindi naging madali ah. Kumbaga, inabot din tayo ng 31 years old na ako. Nagkaroon tayo ng kakayahan na bumili ng sasakyan, no? Pero again, installment tong sasakyan na to ha, hindi natin to kayang bayaran ng cash. Kumbaga, at least ngayon kaya natin bayaran yung monthly amortization na to, no? Ang personal payo ko pa talaga para sa araw to, kung sakali mang meron kang pangarap, regardless kung ilang taon mong hihintayin yan, ilang taon ka maghihintay, magsusumikap, okay lang yan, pagpatuloy mo lang. Dahil again, minsan magkakaiba lang talaga tayo ng timeline sa buhay, no? Ako kasi personally, nagpaaral muna ako ng mga kapatid ko, tumulong tayo sa ating pamilya, no? Family, bago tayo nag-asawa, and then bago tayo kumuha ng sasakyan na binabayaran natin until now. Ang punto ko lang sa payo na to, kung meron kang pangarap, magsumikap ka lang, tuloy mo lang, pagsumikapan mo, magtrabaho ka lang, kasi matutupad mo rin naman yan, no? Lalong-lalo na kung alam mo sa sarili mo na kaya mo rin naman talaga, okay? Yan lang yung personal payo ko ngayong araw. Kung sa tingin mo nagustuhan mo to at sa tingin mo nai-inspire ka, no, na mangarap at ipagpatuloy, baka pwedeng paki-like and share ng video na to. Pwede mo akong suportahan sa pamamagitan lamang ng pag-like and follow ng Ed4today. Ganun din naman dun sa FB ko, TikTok, at syempre yung YouTube na rin. Yun lamang. Salamat!